Okay, isang mapagpalang araw po muli sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Na muli po nandito na naman po ang inyong lingkod, Epifaniolabrador, dito po sa ating programang Reaction Mo, Birada Ko. Okay, pag-uusapan po natin sa araw na ito, ito pong galawan na naman ng mga Duterte, na kung saan, di ba't napag-usapan po natin yung kanilang pang-aakit sa mga mangingisda, yung kanilang pang-aakit sa kanilang, kumbaga binabayaran nila yung mga nitibo para lamang po ay magkaroon sila ng simpatya, no, sa mga nitibo. So maliban doon, yung mga organisasyon na naman. So dito sa episode na to, mga minamahal ko mga kababayan, eh pag-uusapan naman ho natin. Talagang masasabi mo talagang desperado na. Desperado na talaga ito pong mga Duterte, no? Pati yung kanilang mga ulupong. Meron po kasing nakarating sa akin na impormasyon na etong si Bong Go at Bato, ang target po nila ngayon na makuha yung dami ng tao ay sinusubukan po nilang magpapogi ngayon. Magpapogi, magpabango sa mga leader po ng iba't ibang mga reliyon. Balita ko, eh, sinusuhulan, tinatangkang suhulan o tinatangka ng mga kalaban natin na suhulan ito pong Iglesia ni Cristo. No? Tinatangka nila. Pero, eh, alam naman ho natin na ang Iglesia ni Cristo, hindi po nila kailangan yan. Dahil kung pag-uusapan ni pera, eh, kung di ako nagkakamali, milyon-milyon ng napupunta sa kaban ng Iglesia ni Cristo, na kung saan abuloy ng mga membro nito, na kung susumahin ay pwedeng umabot sa daan-daang milyon every month ang nalalagay sa kanilang kaha o sa kanilang punduhan ng mga pananalapi. So, Hindi po nagwagi, hindi po umiral, at hindi po kinagat ng mga kalaban natin, lalong-lalo ni Bato de la Rosa. Kasi balita ko, inooperan ni Bato de la Rosa at ni Bong Go itong Iglesia ni Cristo ng iba't ibang mga offer. Katulad na lamang ng posisyon, trabaho, at iba pa. No? So, medyo marami po sa mga Iglesia ni Cristo ang nadismaya sa pinapakita po ngayon ni Bato de la Rosa at ni Bong Go at maging ni Imee Marcos, no? So sa madaling salita, eh pasensya na po kayo ha, sa paligid natin. Oh, medyo mahangin-hangin po. So sa madaling salita, eh ginagamit po nila ang kanilang impluwensya, ang kanilang pera. So yung mga estilo pong yan, mga minamahal ko mga kababayan, yan po yung estilo ng mga politikong sanay magbayad o mamili ng boto para lamang po manalo sa halalan, no? So, balita ko din na yung membro po ng MCGI, leader po ngayon ng MCGI o yung dating daan ay inaalok din ng ating mga kalaban o binibigyan ng kumbaga mga offer na kapag sila ay binoto, kapag sila ay sinuportahan, bibigyan ng ganito, bibigyan ng ganun. So, sa madaling salita, maaga pa lang ay tila gusto nang mamili. Gusto nang mamili ng mga botante ito pong ating mga kalaban. So, pero ganun pa man, eh, bagamat ako ay hindi rin membro ng MCGI, ganun din po ang ginawa nila. Inisnab din po nila yung mga offer po nitong ating mga kalaban. So sa madaling salita, hindi po umubra yung kanilang pang-aakit. So sa madaling salita, ayun, laglag na naman po sila. No? Laglag na naman po sila o kumbaga eh pahiya na naman po sila. So maliban po doon, mga minamahal ko mga kababayan, ibalita ko din, lumapit din sila sa ibang mga sekta katulad po ng Jesus is Lord o GIL. So hindi rin po sila hinayaan na magwagi sa kanilang masamang plano. So sa madaling salita, eh Inisnab sila. So dahil hindi naman mga mukhang pera yung mga taga-GIL, ayun. So hindi nila hinayaan na sila ay mabili. Ha? Hindi nila hinayaan na ibenta ang kanilang pagkatao. So pasensya na ho kayo, bigla pong umulan, ano? Pero ganun pa man, tuloy po tayo. So maliban po doon, mga minamahal kong mga kababayan, eh, balita ko rin po, tinangka din po ng ating mga kalaban na suhulan. Suhulan o alukin ng kung ano-ano ito pong reliyon ng Jesus Miracle Crusade na kung ano-anong mga inaalok na tulong, pinansyal at iba pa. Pero dahil may paninindigan po ang leader po ng Jesus Miracle Crusade, eh hindi po sila tumanggap ng anumang alok mula po sa ating mga kalaban. Kaya maraming maraming salamat po sa mga taga Jesus Miracle Crusade sapagkat may paninindigan po ang inyo pong leader. So ganun pa man, salamat po talaga, no? So balita ko din, sinubukan din nila na lumapit po sa isang sekta na kung saan yung sektang ito ay kilala din. Ito po yung sektang mas kilala po sa tawag po na Bible Baptist o mga Baptist. O sabi, ano na po natin, i-generalize na natin na ano. So lahat po ng mga Baptist, ng mga leader ng Baptist, Southern Baptist, Bible Baptist, Fundamental Baptist, eh sinubukan din po nilang alukin ng kung ano-ano. Pero hindi po sila nagwagi. Hindi po sila nagtagumpay sapagkat may paninindigan din po ang mga leader ng mga Baptist. So salamat po sa inyo. So sa madaling salita, eh laglag na naman po ang mga Duterte o yung mga kampo ni Duterte sa mga reliyon na mayroon pong paninindigan. Mayroon pong kumbaga takot sa Diyos. So, maliban dito, mga minamahal ko mga kababayan, kung hindi po ako nagkakamali, isa rin po sa inalok nila ng pera para lamang kumbinsihin yung mga membro nito ay yung Seventh-day Adventist. So sa madaling salita, dahil may paninindigan din po ang mga leader o yung mga kapasturan ng tawag dito as Sabadista, no? Eh, ayun po, napahiya na naman po yung mga demonyo. So ibig sabihin, yung mga reliyon na nabanggit ko ay hindi po umubra dito yung kapangyarihan ng mga dyablo. Hindi umubra yung kapangyarihan o yung pang-aakit ng mga dyablo sa mga reliyon na to, na kung saan ay gusto nilang kunin yung simpatya.
No? So, balita ko naman, pagdating po sa mga membro ni Quiboloy, ayun po, hindi pa nakakapagsalita. Etong si Bato, si Bong Go, eh, nakaano na po yung palad, nakaganyan na po. So, sa madaling salita, talagang yung reliyon na to ay mandarambong. Talagang yung reliyon na to ay mga mukhang pera, no? So, sa madaling salita, yung mga membro po ngayon ni Quiboloy na kinikilala siyang Diyos, ayun, masayang masaya, tuwang-tuwa dahil tinanggap po nila yung alok sa kanila ng mga demonyong katulad nila. So hindi nakataka-taka na ganun ang gagawin nila dahil nakita nyo naman, demonyo po ang leader nila. Hindi po tao ang Diyos nila. Pa? Hindi po tao ang Diyos nila, kundi isang dyablo. So sa madaling salita, ayun, tuwang-tuwa ang mga membro ni Quiboloy na mapagpanggap na Diyos-Diyosan. So ganun pa man, bagamat merong isang reliyon na talagang walang hiya, may isang reliyon na talagang sa dyablo, eh mas marami naman pong mga reliyon na talagang sa Diyos. Katulad po ng Iglesia ni Cristo, Seventh-day Adventist, Baptist, Jesus Miracle Crusade, mga Katoliko, leader ng mga kasimbahanan ng Katoliko, salamat po sa inyong lahat sapagkat kayo po ay nagkaroon ng paninindigan. Kayo po ay mayroong prinsipyo, kayo po ay mayroong takot sa Diyos. No? So isa lang ang mensahe ko kay Bato de la Rosa. Isa lang ang mensahe ko dito kay Bong Go, kay Sara, kay Duterte, kahit pa anong gawin ninyo. Kahit gamitin nyo pa yung perang ninakaw ninyo sa taong bayan para alukin, lasunin, bilhin yung prinsipyo ng taong bayan, mas marami pa ring maninindigan para sa bansang ito. Ha? Tandaan ninyo mga Duterte, wala nang naniniwala sa inyo. Ha? Tandaan ninyo Bato de la Rosa, Bong Go, kung papaanong marami ng mga Pilipinong nagising na sa katotohanan at ayaw na maniwala sa amo ninyo. Mas marami namang ayaw na sa inyo. Ha? Dahil alam nila na kayo'y mga tuta at aso lamang na sunod-sunuran sa amo ninyo sa lahat ng kanyang mga naisin, sa lahat ng kanyang mga planong masasama para sa bansang ito. Ha? Kaya Bato de la Rosa, Bong Go, kung ako sa inyo, manahimik na lang kayo. Ha? Manahimik na lang kayo. At tanggapin nyo at hintayin nyo na lang yung husga ng taong bayan sa inyo.
Ha? Kaya sa mga kababayan natin, pasensya na po kayo kung hindi po ako masyado nakakapag-vlog dahil ako po ay nasa bundok. Oh, dito po kasi sa amin sa Mindanao, lalong-lalo na po dito sa Busbus, Sulu-Sulu, eh medyo umuulan-ulan po paminsan-minsan. At wala ding signal. So kaya paumanhin niyo po kung di po ako nakakapag-vlog palagi. Pero ganoon pa man, sisikapin po natin na tayo ay makapagbigay po ng mensahe sa ating mga kababayan. Ha? Kaya muli po, tulad po ng sinasabi ng iyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.